Magandang araw po sa inyong lahat at uh, dito ako mag ano, hahandog ng song para sa aking kapatid. Mega mega love shoutout sa lahat ng mga tagapanood ko at taga-subaybay. Uh, I'm so happy for you, uh, brother uh, Jaime Del Coro, sa um, iyong kasal ngayong araw na to. Uh, para sa iyo ito, brother. Uh, sorry kung hindi ako nakasama, yung kung uh, mag-abala pa kayo sa aking uh, pagbubuhat. Kaya nagpaiwan na lang ako dito sa bahay. Kaya itong song na to para sa ito. Kung uh, mapanood mo ito, yung, yung video ko. Uh, brother, I love you. Uh, dito lang yung pang, uh, kapatid mong pang, uh, kapatid mong panganay uh, para sa inyo. Uh, uh, dalawa kong kapatid, kaya sila at uh, uh, ito din ang handog ko para sa kasal. Good luck, brother, and happy, happy, happy wedding for you. Uh, karoon ka na, uh, masaya ka na at natupad na yung wish mo na ikakasal ka na. Uh, happy na ako sa'yo, brother. Uh, ito para sa'yo. Uh, sana na mapanood mo ito. Yung uh, song na to na hinahandog ng iyong kapatid.
Basta sa lahat ng mga tagapanood. Uh, see you next time vlog. Thank you, thank you, thank you very much.